Bigyan ko na rin sila ng vitamins ngayon. Ito yung Kings Vitaplus. Na mayroon naman nakalagay dito na dosage. Pwede rin to ihalo sa ano, sa yung nilalagay kong molasses. Pwede rin doon ihalo or mas maigi para sa akin, mas okay pa sa tubig kasi talagang ma-absorb talaga nila. Isang kutsara lang nakalagay naman yan doon sa kanyang indica- sa kanyang indication. Yung molasses tsaka honey kasi yung effective din na ano, na panggamot sa higad kapag na, nakakain ng higad yung mga alaga natin kambing kasi nakakamatay yun. Bibitawan ko naman yung mga kambing. Ayun sila. Para maayos ko to yung bubo, yung ano to, lagyan natin ng, lagyan ko ng tanner bag ito kasi umulan kagabi, may umulan malakas, medyo malakas yung nakaraang araw. Ito yung pinipistuhan nila na yan. Hindi na matambayan. Kahit tanghali kasi pag pinapapasok ko sila dito, uh, mainit pagkahapon, pinatambayan na to kasi maganda rin yung pagnatambayan nila. Ito yung patong-patungan nito, wala kasing bubong. Ayun yung lalagyan ko. At uh, samahan niyo ako sa video nito guys. Mga ganitong oras binibita ko na sila. Mga alas otso to alas nuwebe, hindi na kasi basa yun yung mga damo dyan. Wala nang hamog kaya binibita ko na sila. At ipapakainin ko naman na sila sa labas. Ito pala yung mga, yan yung anak niya na yan, yung mga ibang, yung mga kapatid niya na mga laga. Andun kay kuya, pinasawahan doon sa ano, sa turo niya doon. Nag-aasawa kasi malaking lahi din yun. Para pag nasawaan yung pati yung ibang inahin at ibabalik din dito. Tapos yung mga inahin na to yung iba, mga buntis na yan. Ayan. Mga buntis na yan. Tapos ito yung yung itinurukan ko dati ng Jictran Premium na mga newborn yan na sila guys, malalaki na yan, no. Ayan, no. At yung iba na may mga bumili na i-dispose yun. Kaya ganito, uh, ganito sila. Yan, kunti na lang sila dito. Pero doon kila kuya, mas marami doon, doon yung iba dinala. Tapos yun nga yung may mga inahin. Ayan. At ngayon isusuga ko muna sila. Hmm. Ayan. Lakas ng ulan kasi kagabi. Para ito yung space na to, matambayan nila pagka umulan man or kapag tanghali na nakata- natambay sila dito. Andun na sila sa labas. Mamaya mga three hours sila sa labas, papasukin ko na rin sila, busog na rin sila. Habang nasa labas sila ay ikakabit ko muna yung tanner bag dito. At ayun, ikabit ko lang yung tanner bag at tirahin na natin. Let's go!
Ayun, naikabit ko na yung tanner bag. At ayun, ano na naman to, pagsamantala laman lamang yung paglaban ng yan sa init tsaka sa ulan. Pero at least yung space na to, ito yung magagamit na nila ito. Kasi dito sila natambay minsan, lalo, lalo na pagkahapon. Kaya lang yun nga pag mainit, ang tendency sa, dito sila sa taas or sa baba. Pero ngayon, magagamit na to yung space na to at malawak na yung kanilang masilungan. Kahit umulan man or lumakas man yung ulan or uminit, safe na sila dito. Kaya mataas ito yung kulungan na ginawa namin, kuya, kasi mabilis, madali siyang linisin, yan, no? Madali nating linisin kasi mataas nga. At maganda rin kasi sa kulungan ng kambing yung palagi malinis, lalo na yung sa baba. Hindi lang naman sa taas yan. Sa taas dapat malinis din. At sa baba, tinatambayan rin yan nila. Mahilig rin sila tumambay dyan. Kaya yung malawak talaga yung space nila. Kaya yun yung isa rin sa tip na uh, i-share ko sa inyo na kapag uh, gusto natin gumawa ng kulungan ng kambing, taasan natin, i-elevate natin para yung space sa baba mabili, mabi, madali natin linisin. Kasi hindi naman to pala araw-araw nililinis ko. Halimbawa ito, nilinis ko kahapon, mayroon naman mga tae, pero hindi ko talaga pinapatagal or pinapa-stack yung mga tae dyan once a week or minsan pag three days na alam kong ano na makapal na yung mga tae na nililinis ko, nilagay ko dun sa isang tabi. At ayun, para panatiling malinis kasi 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 ngayon lalo na tag-ulan, tag-ulan dapat pala malinis talaga to yung kanilang kulungan, kasi dito talaga sila mas mas tumatagal sa kanilang kulungan. Marami silang pwedeng space na pag tatambayan. Ayun na yung kinabit ko kanina. Okay na to, nakabit ko na. Yan. Bigyan ko na rin sila ng vitamins ngayon. Ito yung Kings Vitaplus. Mayroon naman nakalagay dito na dosage. one teaspoon lang or isang kutsara lang yung ihalo natin sa kanilang tubigan. At ayun, ihalo lang natin dito sa tubig. Lagyan ko lang muna ng ano, tubig. Ito yung maganda, yung ginawan ko rin ng video yung tungkol sa molasses kasi matakaw sila sa tubig. Iinom talaga nila to yung ilalagay nating Vitaplus kasi hahanapin sila ng tubig mamaya. Marami rin kaming in-order na ganito kasi matagal pa naman ito mag-expire. Ng twenty twenty-seven pa. Ihalo lang natin sa ano, sa tubig. Pwede rin to ihalo sa ano, sa yung nilalagay kong molasses, pwede rin doon ihalo, or kung may feeds yung mga kambing, pwede rin yan doon. Ihalo natin doon. Pero mas maigi para sa akin, mas okay pa sa tubig kasi talagang ma-absorb talaga nila. Isang kutsara lang, nakalagay naman yan doon sa kanyang indica-, sa kanyang indication.
Matagal din naman itong maubos kasi hindi naman araw-araw papainumin natin sila niyan eh. Sa akin, once a week. Doon sa may baba mamaya, meron yan doon, meron din yan doon. Yung, to, yung inuman nila, lagyan ko rin yan doon. Yung ginawa ko nakaraan na ano, yung sa molasses. Sa iba naman kasi nilalagay nila, ginagawa nila ito, hinahalo nila sa tubig. Sa akin kasi pure na ina-apply ko ito. Pure siya talaga ng molasses, hinaluan ko lang ng asin tapos nilagay ko niya. Yung purpose kasi uh, based na rin sa aking uh, observation tsaka sa experience ko kasi yung mga kambing, hanap talaga sila ng tubig. Masasanay kasi sila yung purpose kasi nito, lalo na kapag malagkit kasi molasses, pure siya. Hahanap talaga sila ng tubig kapag natikman nila, malagkit sa kanilang lalamunan, sa kanilang dila, hahanap sila ng tubig, kaya masasanay silang huma- uminom ng pure na tubig. Kasi pag hinalo natin sa tubig, may iba na hinahalo sa tubig katulad nito. Yun nga, para makatipid, siyempre uh, hindi siya marami, ma makatipid tayo. Kaya lang hindi nawawala na yung bisa ng molasses nito. Masasanay sila sa ganyang klase na tubig. Hindi sila, pag nilagyan natin ng pure na tubig, hindi na lang naiinom minsan, hindi na pinapansin kasi yung nasanay nila yung matamis na tubig. Pero kaya sa, kaya sa akin nilalagay ko pure siya kasi uh, masasanay sila sa pag-inom ng tubig. Makatikim sila nito, hanap sila ng tubig. Ma mamaya-maya makatikim sila, hanap sila ng tubig, kaya masasanay sila sa pag sa pag-inom ng pure na tubig talaga. Ito, yan, ginawa ko rin, ko rin ng video ito. May lalabas dyan na link sa screen yung paano natin nilagay ko ito, paano ko sinit up itong molasses na to. May meron pa rin naman natira, tsaka ito pa, yung ilang araw ko na siyang nalagyan, meron pa rin naman. Tapos may mga natira pa. At ayun yung kagandahan na kaya sa akin pure na nilagay ko ito ng molasses. Mayroon din akong napanood or mayroon din nagsabi na uh, nalaman ko na yung molasses na to makakatulong dito or gamot dito sa ano, sa higad or yung nakakamatay na pag nakain ng kambing, yung ma, yung uod na maraming balahibo tapos makati. Kapag nakakamatay yun sa mga kambing, ito isa rin to sa alternative na pamamaraan. Kaya yun, kasi yung mga kambing ko dito, binibitaw ko sa labas, ang tendency kung ano-ano yung nakakain nila. Once na yun, makakain sila ng higad, di, hindi man natin uh, gustuin, pero kung ganun, pagdating ito tumitikim-tikim sila, yun, meron na tayong ano, alternative na pamamaraan, ma-prevent natin yung mga ganong sitwasyon. Kaya uh, yun yung yung molasses tsaka honey kasi yung pinaka-effective din na ano, na panggamot sa higad kapag na, nakakain ng higad yung mga alaga natin kambing kasi nakakamatay yun. At yun yung kaya ginagawa ko sa akin, pure pure nilalagay ko dito. Yun, pero kung gusto natin makatipid, yun nga sinabi ko na ihalo natin sa tubig. Yan, ihalo natin sa tubig yung molasses tapos ipapainom natin sa kanila, lagyan natin sa kanilang uh, inuman ng tubig. Kaya wala namang problema. Sa akin naman, based lang naman sa experience ko at kung ano yung observation ko yung uh, naging effective sa akin. Kaya binabahagi ko rin. At ayun, nalagyanan ko na ng Vitaplus ito. Mamaya pagpasok nila dito, mamaya papasokin ko ng mga alas onse na yata to. Kasi nagkabit pa ako ng bubong niyan. Pero sa labas pa sila, papasokin ko na. At ayun, sinare ko lang sa inyo yung yung yun nga kung mga pamamaraan ko sa pag-aalaga ng kambing.
Ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood ng video ito, nagpatapos ng video ito. Marami pa akong i-share sa inyo, i-upload sa aking YouTube channel tungkol sa pag-aalaga ng kambing, kung ano yung mga natutunan ko, kung ano yung mga experience ko at observation ko sa pag-aalaga ng kambing, sinishare ko din sa, sa aking YouTube channel. At hindi lang naman to yung aking ginagawa, marami pa akong ginagawang content na mga tip and tutorial at mga useful content na personally na experience ko at useful at nakatulong sa akin. Kung nakatulong sa akin, baka makatulong din sa inyo. Kung gusto niyo ng mga ganong video guys, please support my YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.